Guys, napaka-interesting ng topic natin ngayon, no? Yung uh, ano yung uh, Pagibig uh, M P two mga lodi, no. So nakikita nyo ngayon yung ating uh, virtual Pag-ibig. So uh, select lang natin yung ating uh, ito yung account natin mga idol, no. So napakaganda nito. So panoorin yung mabuti kasi nag-invest po tayo dito, no, ng uh, two hundred fifty thousand, no. So punta tayo diyan. So nakikita nyo ngayon ito yung M P two natin, ito yung account number mga idol. Tsaka Uh, i-view natin ngayon yan mga lodi at uh, tignan natin. So makikita ninyo mga idol, no, na nag-invest tayo noong uh, September thirteen, twenty nineteen, no, ng uh, two hundred fifty thousand pesos. Ayan, kita nyo naman mga idol, no, uh, two hundred fifty thousand yan. So kumita na siya ng total dividends of one hundred three thousand one hundred ninety-four pesos mga idol, no. So ang laki ng uh, kinita ng ating Pag-ibig mga idol. So ang total savings na natin ay three hundred fifty-three thousand one hundred. Paano nangyari na ganyan siya kalaki mga idol? So kung twenty nineteen tayo nag-invest, dapat nung twenty twenty-four nag-mature na yan. Yes, totoo po, nung September last year, twenty twenty-four, nag-mature na po yung ating Pagibig M P two. Kaso O F W tayo, hindi tayo nakauwi, kaya hindi natin na-withdraw. Pero uh, by that time, nung last year hanggang ngayon ay lumalaki pa rin siya mga lodi. So ayun nga mga idol, no. So nung twenty nineteen mga lodi ay uh, naglagay tayo ng uh, two hundred fifty thousand pesos sa Pagibig M P two. So five years lamang yun. So twenty nineteen plus uh, five years is twenty twenty-four. September twenty twenty-four po siya nag-mature. Pero hindi po tayo naka, ano, nakauwi nung panahon na yun mga idol. Kaya tumubo, lumaki lang ng lumaki yung pera natin doon. So six years na ngayon mga lodi, no. Pang-anim na taon na niya ngayon. So tumubo pa rin siya, pero ang tubo na niya is uh, parang P one na lamang yung rate niya. Hindi na siya parang sa P two. Dahil sa P two kasi seven point one percent, ang P one naman ay six percent. So six percent pa rin ang tinubo niya. So kapag ka hindi mo pa, hindi ko pa winidraw yun mga lodo, lalaki pa rin siya na in another one year mga idol, no? Pero P one lamang yung rate niya. Pag hindi ko pa rin siya winidraw by twenty twenty-seven, hindi na po siya tutubo yung pera natin. So ang rule nila is kailangan i-withdraw mo siya, then i-reinvest mo ulit siya. Ganun po ang policy ni Pagibig M P two. So isipin nyo mga idol, no, kung yung two hundred fifty thousand pesos ko noon, inilagay ko sa bangko, magkano lang tinubo nun for five years? Siguro malaki na yung ten thousand pesos. <laughs> So ngayon, ang tinubo niya is one hundred three thousand, di ba? So ang laki. So sa mga O F W na kagaya ko, kahit na five hundred lang monthly minimum, no, yung nilalagay nyo doon, okay lamang po. Mag-invest po kayo kasi panlaban po yan sa inflation. Tsaka investment, seven percent. So, tapos tax-free mga lodi, no, walang tax yan. Unlike sa mga digital banks, C I M B, GoTyme, may mga tax po yan, twenty percent.
<laughs> So, napakaganda pa rin yung Pagibig M P two, no? So, siyempre, medyo hindi naman ganun kalakihan yung interest niya. Malaki pa rin yan compare talaga. Pero kung marunong ka magnegosyo, magnegosyo ka, pero risky. Pero tayong F W, malayo tayo sa Pilipinas, napakaganda po na passive income talaga yung Pagibig M P two. So, ayan mga idol, no? So, uh, two hundred fifty thousand pesos, one time po na deposit natin, kumita siya ng one hundred three thousand pesos. So, ang total is three hundred fifty-three thousand one hundred ninety-four. Ayun, so, uh, hopefully next year mga lodi, no? Uh, pag-uwi natin sa Pilipinas, i-withdraw na po natin yung M P two. So, ang plano ko po doon is, uh, pwede, pwedeng pang project siguro yung konti or baka i-reinvest ko na naman mga idol yung pera. Pero kung may naipon kayo mga idol, no, yung mga O F W dyan, malalaking sahod yung iba dyan. Uh, meron silang milyones na naipon. So, ilagay nyo na lang sa Pagibig M P two mga lodi. <laughs> Hindi naman kayo marunong magnegosyo, safe na safe yan kasi government guaranteed, no? So, kung may matanong pa kayo, lagay nyo lamang sa comment section mga lodi, no?